Mali ang akala ng Miami kay Kawhi Leonard sa laban. Nainis si James Harden kaya't ito ang ginawa niya pagtapos. Na bad trip naman si Coach Spo sa ginawa ng kanilang rookie. Bigating matchup nga ngayong araw, East versus West, Heat versus Clippers. Abay start tayo agad, mga idol, in the first quarter. Amazing start para nga sa Miami Heat offensively and defensively, kung saan umangat nga sila by 10 points. Hirap nga so far ang Clippers offense dahil nga sa depensa ng home team. At frustrated na nga si James Harden. Tas ang lupit pa ng move ni Terry Rozier dito, kaso binawian ni James Harden. Iwan, mga idol, napahiga sa next possession. Pero pagpasok nga ng second unit netong Clippers ay nabuhayan naman sila at medyo nakadikit nga sa laban. Kaso binawian nga sila ni Jimmy Butler, tapos grabe pang depensa dito kay Kawhi Leonard, tatlo ang handang bumantay sa kanya. At sa buong first quarter nga natin ay naging grit and grind ang laban natin at kitang-kita yan sa score, 22-19, Heat leads by 3. Second quarter naman natin, Caleb Martin binuhat ang Heat offense laban ngayon kay Westbrook pati kay Harden. Pero hindi yan sapat, mga idol, dahil nakuha na ng Clippers ang kalamangan. Inis nga dyan si Coach Spo sa late rotation ng kanilang rookie na si Jaquez. And then naging back and forth na ang laban natin, mga idol, parehas nga na team gustong lumayo mula sa isa't isa. Pero hindi nga yan nangyari. At sa last minutes nga natin, mga idol, ang Clippers muntik nang mapalayo after ng 2 3-pointers nila, pero Jimmy Butler once again to the rescue para nga sa Miami Heat para nga sila'y idikit muli. Tie game tayo at the half at 43 points. At para naman sa ating third quarter, pumapalag-palag pang Miami Heat sa umpisa dito sa Clippers, pero slowly but surely ang mga dayo is building their lead dahil nga yan sa kanilang magandang ball movement. Umangat na sila by 9 points. Salamat nga yan kay Kawhi Leonard na nabubuhay na nga sa labang ito after manahimik sa first half. Umabot na rin siya, mga idol, sa 10 points in this quarter at grabe ang kanyang epekto sa depensa. Pero buti na nga lamang andyan ang second unit ng Miami para nga gawing close game uli ang labang ito sa pagtatapos ng ating third quarter. 2-point game na lang, 69-67. Fourth quarter natin, 3-pointer ni Jaime Jaquez nagpalamang na sa Miami Heat. Pero James Harden, mga idol, comes through, bumawi ng 4-point play niya. Tumulong pa nga itong si Paul George, abay umangat na muli ang team ng Los Angeles Clippers by 6 points. Napa-timeout nga bigla dito ang Miami Heat. Pero hindi pa pala tapos si James Harden, mga idol, at complete takeover mode na nga siya, mga idol. Inangat na ang kanyang team by 13 points habang nagpapahinga pa itong si Kawhi Leonard on the bench. At hanggang sa inalagaan na nga lang ng Clippers ang kanilang kalamangan ng mga idol, hindi na nga pinahabol pang team ng Miami Heat. At si James Harden at Kawhi Leonard ang talaga namang nagtulungan sa second half para bigyan ng panalo ang kanilang team sa bigating matchup nga na ito.